Hello po mga bes! For today's video po ay naaraw na po sa amin mga bes! Kaya lang po maya-maya po mga bes ay umulan din. Kaya ito po ang ginagawa ng daddy once a week. Nagbibigay po siya ng Doximol powder sa aming mga sisiw. Sabi nga po nila mga bes, prevention is better than cure. Nag-aagap lang po tayo mga bes, lalo na po't ngayon paiba-iba na naman po ang panahon. Alam nyo po ba mga bes kung bakit gustong gusto po namin ginagamit ang Doximol? Kasi hindi lang po siya antibacterial mga bes. Meron din po siyang mga vitamins katulad ng vitamin B one, vitamin B two, at vitamin B six na makakatulong din po sa pag-iwas at paggamot sa ating mga alaga. At ang maganda nga po pala sa Doximol mga bes, ito ay epektibong gamot sa abot kayang halaga. At kung may mga manok nga po pala kayo na matamlay at walang gana kumain, tamang-tama po ito sa kanila. Tara po mga bes, tingnan po natin ang gagawin ni Daddy. Let's go! At syempre po mga bes, patuloy pa rin po tayo sa Vitamin Pro Powder three times a week para sa mas malakas na resistensya, healthy at magagandang sisiw. Eto nga po pala mga bes ang aming twenty days old na sisiw. Alagang Vitamin Pro po yan eh.
At eto naman pong dalawang magkatabi dito ay eleven days old. Hanggang sa muli ang inyong munting handler. Thank you po. God bless!